Magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Pasensya na po kayo at ginagabi po tayo kasi ito lang po yung oras na talagang tahimik. Medyo tahimik po ang uh, paligid at ang loob ng aming bahay. Wala na pong gaanong mga uh, ingay. Ano po. So, purihin po ang ating Diyos sa oras na ito. Tayo po ay nandito po sa Mateo chapter ten verse uh, thirty-seven to thirty-nine. Purihin ang Panginoon sa kanyang salita na ating babasahin ngayong gabi. Salamat sa gabay at patnubay ng ating Diyos at sa presensya ng Banal na Espiritu Santo upang maunawaan po natin kung ano po ang nais ng Diyos na ipabatid sa atin ngayong gabi o sa oras na ito. Mga kaibigan, sisimulan ko na po ang pagbabasa. Mateo chapter ten verse thirty-seven to thirty-nine. Sabi po dito, ang umiibig sa ama o sa ina nang higit sa akin ay higit na karapat ay hindi karapat dapat sa akin, at ang umiibig sa anak na lalaki o babae ng higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. So dito po muna tayo sa verse thirty-seven. Ayan po. Alam niyo po, sinasabi po ito ng Diyos dahil ang Panginoon po natin ay mapanibughuin. Gusto ng Diyos yung ating pagmamahal sa Kanya ay hindi po kapantay ng pagmamahal natin sa ating mga mahal sa buhay, gaya ng magulang, mga anak, mga kapatid, o kung sino man ang ating mahal sa buhay, o kaya ay mga material na bagay na meron tayo. Ang nais ng Diyos ay uh, mas higit doon ang ibigay natin pagmamahal sa Kanya dahil ang Diyos po ay mapanibughuin, seloso. Alam niyo po, ang selos ay uh, mild lang po yan, pero pag sinabing paninibugho, kung literal ang pag-uusapan ay pwedeng pumatay ng isang tao sa kanyang paninibugho. Ano po, yung matinding selos na po yan na talagang uh, nagagalit na ang puso. Ang ating Panginoon man ay uh, siya po ang una kong uh, <clears throat> nakita o nabasa ko yung word na paninibugho dito sa Bible. Wala po akong alam sa paninibugho na yan. Pero mula po nung ako'y nakikinig ng salita ng Diyos at ultimo nabasa ko rin po dito sa Biblia ang paninibugho ng Panginoon. So mga kaibigan, kailangan talaga na ipakita natin sa Diyos na siya lang talaga ang una, siya lang talaga yung ating pinakamamahal ng higit pa sa ating buhay, ng higit pa sa ating mga mahal sa buhay. Naalala ko po yung uh, kwento po ng uh, uh, isang pastor, ano po, siguro ito narinig nyo na, yung itik. <laughs> Sabi po ng uh, uh, mag-asawa ay sana magkaroon sila ng mag-asawang itik. So, Nagkaroon nga po sila ng mga itik at dumami po yung mga itik. Tapos nung bandang huli po ay uh, tithes na lang po nakakarating sa church at yung mag-asawa ay uh, uh, hindi na nakakarating kasi nung wala pa silang itik, ang kanilang panalangin ay sana magkaroon sila ng itik, at nung dumami ang itik nila ay yung kanilang panahon at ang kanilang uh, oras o pagmamahal ay nandoon na sa kanilang mga itik. Ano po, yung itik po, yan po yung uh, pinagmumula ng kinakain nating uh, balot na itlog o kaya yung uh, Pinoy. So, nung uh, pumunta po ang pastor uli doon sa mag-asawa, tinanong bakit hindi na kayo nakakarating sa church. Sabi po ng mag-asawa ay kasi dahil sa itik, kasi ang mga itik ay kung saan-saan pumupunta. Kaya sabi po ng isang pastor, eh, siguro kung ganyan po ang nangyayari na mas mahal na po ninyo ang inyong itik kaysa Panginoon at hindi na kayo nakakasamba, pwede na po nating ipanalangin sa Diyos na sana kuhanin na yung itik o mamatay na yung mga itik para wala nang uh, hadlang sa inyong pagsamba sa Panginoon. So, yun mga kaibigan, kumbaga eh, huwag nating gawing uh, isang hadlang ang mga bagay sa buhay natin o even ang ating mga miyembro ng pamilya, no? Para lang hindi natin maipadama ang ating pagmamahal sa Diyos. Kahit man po anong ginagawa natin, may gagawin man tayo sa social media, <clears throat> may gagawin man tayo lahat ng ating ginagawa dito sa ibabaw ng lupa, at kahit man yung ating pagmamahal sa ating sarili o sa ating mga mahal sa buhay, gaya po ng uh, isang magulang o isang anak, mas higit po na ipadama natin at ipakita natin sa Diyos yung ating pagmamahal sa Kanya ng higit pa sa ating mga buhay at sa lahat ng ating mga minamahal sa buhay. Ano po, para ang Panginoon po eh, hindi po magaya doon sa itik. Ano po, dahil kung sino na po yung ating minamahal, eh, nagiging Diyos-Diyosan na po natin yan. Kung hindi na po natin pinapakita at pinapadama sa Diyos yung ating pagmamahal sa Kanya. Ano po? So dito po sa ano, <clears throat> verse thirty-eight, ang sabi po dito, ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ano po ba yung mga krus na binabanggit ng Panginoon dito? Ito po yung mga suliranin natin sa buhay. Ito yung mga sitwasyon na mahirap. Kasi pag, pag uh, inisip mo yung salitang krus, abay mabigat po yun. So ito po yung mga kabigatan natin sa buhay, mga problema, mga suliranin, mga pagsubok. Ngayon, kung tayo po ay uh, hihinto sa pananampalataya o pagsunod kay Kristo dahil po sa mga pagsubok na yon, ay sabi ng Panginoon ay hindi tayo karapat-dapat sa Kanya. Kasi dapat ang mga anak ng Diyos, kahit anuman ang sitwasyon, kahit anuman ang problema, kahit gaano man yan kabigat, kailangan tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagsunod kay Kristo. Kasi alam na alam po natin na ang uh, pagsunod natin o sa pamamagitan ng pagsunod natin kay Kristo, lahat po yan ng mga krus na ating pasan-pasan ay magiging magaan po yan, mawawala po yan sa ating mga balikat dahil po sa ating Panginoon na naroon ang ating pananampalataya sa Kanya. Ano po? So wag po tayong patatalo sa mga pagsubok at suliranin ng buhay dahil ang nais ng Panginoon, habang atin pong pinapasan o dinadaanan ang mga sitwasyon na yan, ay patuloy tayong sumunod sa ating Diyos, patuloy tayong uh, maniwala sa Kanyang salita. Pag sinabing sumunod, ito po yung Kanyang salita. Hindi po yung susunod ka lang sa likod ni Kristo at hindi mo alam kung ano yung Kanyang mga mensahe araw-araw. Ano po. So ang pag ang pag sinasabi pong pagsunod ay yung pagsunod po sa Kanyang salita na nakikita po ito sa buhay natin. Ano po? Kasi di po ba, kunyari may dalawang tao, okay, yung isa nauna, tapos sumusunod ka lang, mapapagkamalan ka tuloy ngayon ng masamang tao kasi bakit kaya sumusunod ito sa akin? Eh, hindi ko naman ito kilala, wala naman akong sinasabi sa kanya na sundan niya ako. So dito po sa ating binabasa, ang gusto po ng Panginoon, patuloy po tayong sumunod sa Kanya sa gitna ng mga kabigatan na ating pinagdadaanan sa buhay. Kasi pag sinabing krus, medyo mabigat po yun. Ano po? At uh, kapag nakita ng Diyos na tayo po'y sumusunod sa Kanya sa gitna ng mga pasanin sa buhay, ibig sabihin mahal natin ang Panginoon. Na kahit anuman ang mangyari ay hindi pa rin tayo aayaw kasi mahal natin ang Diyos. Pero kung aayaw tayo, ibig sabihin natalo po tayo ng mga pasanin sa buhay. Ayaw nating ma- mahirapan, ayaw nating ma- mabigatan kasi mahal natin ang ating sarili. Ayaw nating pahirapan ang ating sarili. Kaya gagawa tayo ng mga bagay na hindi kalooban ng Diyos para magaanan tayo. So, ibig sabihin, mas mahal pa natin yung ating sarili kaysa Panginoon. Kaya, wala rin pong kwenta yon. So, ang nais ng Diyos, yung pagmamahal natin ay nagpapatuloy sa habang tayo ay sumusunod sa kanyang mga tuntunin o sa kanyang mga salita. Tandaan po natin na sa gitna ng mga pagsubok at kabigatan, ang Diyos pa rin naman po ang nagbibigay sa atin ng kagaanan. So, purihin po ang Panginoon sa oras na ito, mga kaibigan. At uh, pasadahan po natin itong verse thirty-nine. Ang sabi po dito, ang nag-iingat ng kanyang buhay ay siyang nawawalan nito, at ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay nagkakamit yan. Marami pong mga tao, ayaw ko mamatay, takot ako sa kamatayan. Kaya lahat ay iingatan. Meron po akong kwento sa inyong uh, konti lang na kwento. Alam niyo po, may kwento ganito eh. Ito si Juan ay pumunta sa doktor. Sabi niya, uh, Ay hindi pala, hindi sa doktor, sa manghuhula. Sabi niya, hulaan mo ko kung kailan ako mamamatay at kung anong dahilan ng aking kamatayan. Sabi po ng manghuhula, okay. Nakikita ako sa aking <laughs> bolang kristal na mamamatay ka sa pamagitan ng apoy at bato. So, magmula po nung nagpahula si Juan ay uh, iningatan niya ng makadaan sa mga bato. Kapag mayroong uh, apoy, ultimo sa kanyang bahay, ayaw niya ng apoy kasi yun ang sinabi ng manghuhula. So sa kaiingat niya, sa kaiingat niya ng kanyang buhay, ano, na ayaw niyang mamatay, nasagasaan po si Juan. Ngayon, pumunta po yung manghuhula. Nasagasaan si Juan. Sabi niya, nangyari, natupad yung hula ko kay Juan na mamamatay siya sa pamagitan ng apoy at ng bato. Kasi po, yung tatak po nung ano, nung uh, gulong na dumaan sa katawan ni Juan, ang tatak po ay firestone. Ano po? So, apoy at bato. So, nangyari po yung ano, yung hula, ano po, nagkatotoo na si Juan ay namatay sa pamagitan ng apoy at bato. Dahil ginulungan po siya ng gulong na ang pangalan po ng gulong ay Firestone. Ngayon, sa buhay po natin, huwag po tayong matakot. Bakit ba? Pag pinag-uusapan po ang kamatayan, may mga taong takot na takot sa kamatayan. Alam niyo po ba, maraming tao na gustong-gustong pumunta sa langit, gustong makaranas ng buhay na walang hanggan at kaligtasan, pero takot mamatay. Itandaan po natin mga kaibigan, bago man po tayo makarating sa kaharian ng Panginoon, kailangang mamatay muna itong katawang lupa na ito, makaalis dito ang kaluluwa, makaalis dito ang hininga, ano po. Ngayon, kung takot tayo sa kamatayan, eh, hindi po tayo makakapunta sa langit. Eh, kung gusto na ng Diyos na dalhin ka na doon sa kanyang kaharian, ayaw pa mo? Kasi takot ka sa kamatayan, iniingatan mo yung sarili mo. Tandaan po natin kahit anong ingat ng buhay natin, kapag oras na nakuhanin ng Panginoon yan, wala rin pong kwenta yan. Kumbaga, wala po tayong magagawa. Kaya, mamuhay po tayo ng uh, uh, tama sa harapan ng Panginoon at huwag po tayo matakot sa kamatayan. Bakit? Kasi kung tama po ang ating relasyon sa Panginoon at tama ang ating pananampalataya sa Diyos, sumusunod tayo sa tuntunin o salita ng Panginoon, namumuhay tayo ng tama sa harapan ng Diyos gamit ang kanyang salita at ang ating pananampalataya sa Kanya, mamatay man po yung ating pisikal na katawan dito sa lupa, pero papalitan po ito ng Diyos ng buhay na walang hanggan, wala ng kamatayan. So ano po kung pipiliin natin? Yung dito sa lupa, pag namatay ka tapos hindi ka ligtas, doon ka sa impyerno, eh, mabubuhay ka rin naman doon, pero wala nang katapos ang hirap doon. Pero kung nabubuhay tayo nang naaayon sa salita ng Diyos, lumalakad tayo sa katuwiran ng Panginoon, at niyayakap natin ang kalooban ng Diyos, kuhanin man ng Panginoon ang ating buhay, diretso po tayo sa kanyang kaharian. Wala rin pong katapusan. Wala nang katapusang uh, sarap ng buhay. Ano po? Wala nang katapusang uh, ligaya ng buhay at masaya na buhay doon sa kaharian ng ating Panginoon. So, wag po tayo ma, ano, wag po tayong uh, matakot sa kamatayan. Kasi ang sabi nga ng Panginoon, ang nag-iingat sa kanyang buhay ay siyang nawawalan nito, at ang nawawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay magkakamit nito, nang dahil kay Kristo. Kahit man po tayo ay mawala sa mundong ito, nang dahil kay Kristo, nang dahil sa ating pananampalataya sa Diyos, wala pong problema kasi may panibagong buhay na ibibigay ng Diyos sa atin. Yun ang kanyang pangako na magkakamit tayo ng buhay na yon. Walang iba kundi ang buhay na walang hanggan. So mga kaibigan, sa gabi pong ito ay uh, madali lang po itong unawain ang salita ng Diyos. Mahalin natin ang Diyos nang higit pa sa ating mga buhay, higit pa sa ating mga magulang, sa ating mga asawa, sa ating mga anak, sa lahat ng bagay na meron tayo. Mahalin natin ang Diyos nang higit sa lahat ng bagay at mga buhay na nandito sa atin, ano po. At huwag po tayong matakot sa kamatayan dahil mamatay man ang katawang lupa, bibigyan naman tayo ng Panginoon ng panibagong buhay, ang buhay na walang hanggan doon na po sa kalangitan. Kasama na natin ang Panginoon, kasama na natin ang mga anak ng Diyos lahat doon, at doon na po tayo magsasaya ng wala na pong katapusan yon. So ano po ba ang ating pipiliin? Yung makauwi tayo sa langit o yung manatili dito tapos pag namatay ka rin naman, mamamatay din naman, ay doon po sa impyerno ang punta ng uh, kaluluwa, no po. Kaya yun mga kaibigan, piliin po natin ang Panginoon, piliin po natin ang pagmamahal natin sa Panginoon. Ibigay po natin sa Diyos yung uh, hinihiling ng Panginoon na pag-ibig. Yung unang pag-ibig na kanyang uh, hinahanap sa ating mga buhay. At nawa po ay tulungan tayo ng Diyos na maibigay natin sa Kanya yung pag-ibig na yon. Dahil ang Diyos pa rin naman po ang magpapadama sa atin ng pag-ibig niya upang maibalik din po natin sa Kanya yung pag-ibig na yan na nais ng Diyos na maramdaman mula po sa atin. So mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking uh, konting sharing ngayong gabi. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. Amen.